Tama ba yan? Alamin po natin kung tama ba na palitan ang pangalan ng kalsada, may pangalan man o hindi ng historical figure or makasaysayang tao, ng walang pamaalam o pahintulot mula sa pamahalaan. Pero bago po natin sagutin ang katanungan na yan, panoorin po natin ito. Kung titingnan po mabuti, yan po yung viral ngayon, viral kahapon. Dahil sa kontrobersyal na pangyayari ito, pag-usapan po natin ito. Alam mo ba, ang mga pangalan ng mga kalsada ay ibinigay ng pamahalaan sa tamang dahilan para maalala ng tao ang kasaysayan. Si Gil Puyat ay isa pong dating senador at Senate President, pero bago niya naging Dean of the College of Business Administration sa Universidad ng Pilipinas o U P. Siya po ay naging Senate President bago po nagkaroon ng batas militar o martial law. Ang Buendia po ay tawag na Gil Puyat Avenue at hindi po ito dapat baguhin ng walang pamaalam ng pamahalaan ng national government, at dapat po respetuhin ang alaala ni Senador Gil Puyat at ang kanyang pamilya. Dahil si Senador Gil Puyat ay isang tao ng, ng, ng may kahalagahan sa kasaysayan sa politika. Pero ang Wellspring, ginawa po yan para sa kanilang gimmick, para sa kanilang marketing campaign, kahit humingi na po sila ngayon ng paumanhin. Kaya tama po na respetuhin ang alaala ng isang bayani o isang sumikap at nagpuyat para mapaganda ang ating bayan. Huwag po tayo gumawa ng katarantaduhan at kalokohan para lang sa katatawanan o gimmick. Kasi simbolo po ng kasaysayan ang mga kalye, ang mga kalsada. Seryosohin po natin ang alaala at legasihan yan ng panauhin, panauhin na may ambag sa kasaysayan ng Pilipinas. Respetuhin, pahalagahin, at tangkilikin po natin ang ating kasaysayan. Ikaw, tama ba yan? Ano pa talaga sa tingin mo?